Daddy! Daddy!
Oh, Sophia.
Ate Bev, she's in danger.
What?
Come on!
We gotta go, Tito. Let's go.
Protect this household from evil spirits. Protect this household from evil spirits.
Beverly!
Protect this household from evil spirits.
Open this door! Beverly! Beverly!
Protect this household from evil spirits. Protect this household from evil spirits. Protect this household from evil spirits.
Beverly! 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 Hanapin ko sino gumawa nito sa kanya! Dali! Beverly! Beverly! Who did this to you?
Halina kayo! Halina kayo! Halina kayo! Halina kayo! Halina kayo!
Beverly!
Peter! Tumawag ka ng ambulansya, pulis! Dali mo!
Okay, okay, sir.
Beverly! Beverly!
Hello po?
Ah! Ah!
Hello?
Ah!
Sir, wala po ako nakita.
Wala dito yung sumaksak kay Beverly! Nandito lang yung pumatay sa kanya! Hanapin mo! Hanapin mo!
Talagang gagawin mo ang lahat para sa party na to, hmm?
No, Aurora, it's not just another party. It's like the rebirth of Basil.
Beverly! Okay. Beverly! Beverly!
Sir, papunta na po yung pulis tsaka yung ambulansya, sir.
What's the use? Patay na si Beverly! Patay na apo ko! Pinatay nila! God! Beverly! Hanapin niyo ang pumatay sa kanya!
Okay, sir. Okay, sir.
Apo ko! Apo ko! Cairo dito! Cairo! Cairo dito!
Ma'am, dito na lang po kayo para mas malapit po kayo sa kwarto ni Sir Galvan. Tapos, ah, ma'am, ito po. Kung meron po kayong kailangan, tawagan niyo lang po ako.
Thank you. Thank you.
Sige, ma'am. Una na po ako.
Ah, hold on. Pwede bang sa akin na lang yan? Para just in case someone tries to hurt me, I can defend myself.
Okay ka na ba, Beverly? Okay ka na dito?
Naman. More than okay.
Okay. So, yung usapan natin ha, isang milyong piso.
Para saan?
Tinawagan kita sa probinsya nyo para sabihin na si Sir Basil ay patay na. So, wala ka dito kung hindi dahil sa akin. Ha?
Para yun lang. One million agad. Scammer lang.
Huwag mo akong ginagago ha, Beverly. Kasi iba ako magalit.